Ako si Lyn, OFW dito sa Hong Kong. So for today's video, charot. Dito nga guys is kagagaling ko nga lang sa sakit at after 5 days ay dito nga ay naligo na ako. Promises, <laughs> hindi talaga ako naligo ng 5 days. Punas-punas lang, tas palit-palit na lang ng undies. At kung i-judge nyo talaga ako kung bakit hindi ako naligo dahil pwede namang maligo kahit may sakit, ay buhay ko to at katawan ko to. Ako ang may pakiramdam kung ano yung gusto ko. Charot lang. Hindi, sobrang sama talaga ng pakiramdam ko kaya punas-punas lang talaga ako. Hindi talaga ako naligo ng fully bath. So, dito nga guys is magaling na ako pero yung boses ko ay hindi pa rin siya okay. So, after ko nga makarecover guys ay bumili nga kami ng amo ko ng ilalagay ko dito. Parang yung cover, parang para maganda yung lagayan namin ng mga kutsara, plato, ganyan. Every 6 months guys ay nagpapalit talaga kami nito. Kaya ramdam na ramdam ko nang malapit na akong mag-finish contract dahil pang-apat ko na tong palit. So, ibig sabihin ay eto na. Papunta na talaga tayo sa exciting part na mag-finish contract tayo. Alam niyo ba guys na nung nagkasakit ako, pag maghapon, okay naman yung pakiramdam ko. Tapos pagdating talaga ng gabi ay sobrang sama talaga nito. At eto nga yung pang 7 day ko at parang maganda na nga yung pakiramdam ko sa gabi. Dati-dati talaga guys, pag mga maggagabi na, ay naku, ang sama talaga ng pakiramdam ko. Kaya alas 7 pa lang tulog na talaga ako. So babalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bale dito pala sa kusina talaga namin ay napakadaming drawer at napakadami naming gamit dahil nga ang amo ko ay napakahilig nilang mag-party. So talagang itong kusina ko guys, kapag ginagamit nila ay sobrang mantika talaga. Ang hirap-hirap talagang linisin. Kailangan mo talaga siyang paliguan. Kaya yung mga nasa Middle East na binabasa lahat yung buong kusina, I feel you guys, dahil ganyan na ganyan din dito sa aking amo. Lalo na kapag sobrang hindi mo talaga siya nilinisan, ay ramdam mo talaga yung lagkit ng mantika ba. So alam niyo ba guys, dahil na-oversleep ata ako nung nagkasakit ako, eto ay magbabandang alas 8 na ng gabi at ginagawa ko pa rin itong kusina namin. Nadatnan nga ako ng amo ko at sinabihan niya nga ako na hindi pwedeng magpuyat baka dahil bumalik na naman yung sakit ko. Huhulaan ko na lang guys kung concerned ba talaga siya na magkasakit ako or dahil gamit na gamit ko na talaga yung aking insurance. Dito nga pala sa mga ginagawa ko ay sinusukat ko nga pa isa-isa yung mga kinakat ko nga na pang-cover dito sa lagay namin ng plato. At ito nga yung pinakamadali kong ginagawa, yung pinakababa dahil mga malaki nga to, konting gupit-gupit lang talaga nito at hindi mo na talaga kailangan na itansyameter ang mga part na to. So dahil nga sinipag talaga ako ay buong kusina talaga namin ay inayos ko na at chinek ko na rin yung mga ibang gamit namin dahil medyo matagal na rin talaga nung last na nagpalit ako. Sabi ko nga kanina, every 6 months ko lang talaga kinakalkal itong kusina namin. Kasi nga everyday minimaintain ko talaga na organize ito para hindi talaga ako masyadong nahihirapan. At gaya nga ng sabi ko, pang-apat ko na talagang palit to. Sana ito na talaga yung huling pagpapalit ko at makauwi na nga ako sa Pilipinas. After nga niyan ay tinest-testing ko nga munang magsayaw-sayaw dito.
Habang nga wina-warm up ko yung katawan ko dahil sobrang bibigat nga yung mga plate na pag-aari nga ng mga chef na pumupunta dito sa bahay namin. After nga niyan ay hinugasan ko na nga yung floor namin at drinay ko na ito. Pagkatapos ay nagpahinga na ako, mga bandang 9:30 na pala ito ng gabi. At medyo nakakaramdam na rin ako ng gutom at pagod kaya minadali ko na nga talagang drinay at pinasok ko na yung dehumidifier dito sa kusina namin at bukas ko na lang ibabalik yung mga nilabas ko na mga gamit na iba dito. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more!